Hello guys, good morning. Nakita ko siya na malayo pa lang ako. Sumisinyas siya ng pagkain dito sa Magnanay.
I don't wanna talk
Kaya dumiretso na ako dito sa bilihan ng pagkain. Bibilhan ko na siya ng pagkain, bibigyan ko na kasi manghihingi din yan.
of the things we've been through,
Ayan ang nakatambay dyan sa may bakery. At yan, yan lagi yung suot niyang damit.
though it's hurting me.
So, binilhan ko na lang para hindi na siya manghingi.
Now it's history.
Pag nakikita kasi ako niyan guys, pagkain lang naman hinihingi niya sa akin eh.
I've played all my cards,
Pagkain lang talaga hinihingi niya, hindi naman siya nanghihingi ng pera. Kaya nabutan natin ng pagkain.
and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser stands once more beside the victory. That's our destiny.